Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaksyon, opinion itong post ng Abante Teletabloid sa Thread. Ano? Just in, sabi dito. Wala umanong nakalap na impormasyon si Palace Press Officer Usec Claire Castro kaugnay sa kinaroroonan ngayon ni VP Sara Duterte. Sa ngayon, nasa India sina Usec Claire Castro kasama ang presidente on a 5-day state visit. Okay. Matatandaang ang travel authority na ibinigay sa VC ay para kanyang biyahe pa The Hague at South Korea mula Hulyo 5 hanggang Hulyo 28. So, ito ang pahayag ni Auntie Claire. Meron daw balak ang Vice Presidente na pumunta sa Kuwait ng August 8. Pero as we speak, wala pa pong naihahain na request for travel authority ang Vice Presidente sa sinasabing pagbibiyahe, saad ni Castro. So, kung hindi nila alam kung nasaan si VP Sara ngayon, August 7, katatapos lang po, may nabasa akong post. Kaninang pananghalian, August 7 yan ha, nasa Davao si VP Sara, naglunsad o nagsagawa sila ng Thanksgiving party kasama ang kanyang legal team, kasama ang mga petitioners, yung pagkapanalo nila sa Supreme Court decision. So, wag na kayong mag-alala po, Auntie Claire. Nasa Pilipinas lang, nasa Davao City, si VP Inday Sara enjoying her victory. Masayang masaya sila doon kasi nga nanaig ang demokrasya, nanaig ang katotohanan, panalo ang taong bayan, ang mas nakakarami nga taong bayan pala. Kasi may mga taong bayan din na malungkot, galit, dismayado. Isa na dyan, na kanina lang, nabasa ko, columnist ng Philippine Star, si Mr. Tony Lopez. Grabe. Sabi niya, Sara Duterte should resign forthwith dahil nalagay na daw alanganin ang legislative at judicial branches of government nang dahil lang daw kay VP Sara, May political quagmire na daw. Kaya solusyon para mahinto na itong pagka-watak-watak ng ating gobyerno, mag-resign na lang daw si VP Sara. So, sila yung mga tao na hindi masaya. <laughs> Sino pa? Si Congressman Percy Cendaña. Ano na daw ang Senado? Senado ng mga Duterte. <laughs> Ganon na sila ka-desperado ba? Hindi nila matanggap-tanggap ang majority decision. We are in a democracy. So, ang Supreme Court po, may mandato to interpret the Constitution. Bakit hindi nila, I don't know, sarado na siguro ang pag-iisip. Hindi naman pinagbawalan ng Korte Suprema ang mga kongresista na mag-file ng impeachment complaint dahil mandate yun ng Kamara. Ang sinasabi lang ng Korte Suprema, void ab initio. Mali from the start. It never existed yung impeachment complaint. Kaya sinasabi ng Korte Suprema, pwede kayo mag-file ulit ng impeachment complaint next year, February 6, 2026, after your one-year bar rule. Ganun lang sinasabi. Kasi hindi nila sinunod ang konstitusyon. Binayolate yung one-year bar rule. Walang due process. Hindi nila binigyan ng pagkakataon si VP Sara na mabasa ang mga complaints sa kanya at sagutin. Ang sinasabi nitong si Attorney Bucoy, yeah, Bucoy ba yun, spokesperson, sa trial na daw. Ah, hindi pwede. Nakalagay sa rules ng House na dapat once na na-initiate yung impeachment complaint, pag nai-refer na sa Committee on Justice, mabigyan ng pagkakataon yung na-impeach na public official to read the complaints at bigyan siya ng pagkakataon na sagutin. Yun ang rules ng House mismo na hindi nila ginawa. So sino ngayon ang may kasalanan? Si VP Sara? Pa-resignin ninyo? Ang sisihin nyo ang mga kongresista na inapura nila. Oh, may pahayag si Congressman Speaker Romualdez, hindi daw nila inapura ang impeachment complaint. Anong hindi inapura?
February 5, biglang pinapirmahan ang mga yung fourth impeachment complaint in just one day or few hours lang. Ilang oras ba yun? 215 congressmen, pirma, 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 na karamihan hindi man lang binasa. Basta lang pumirma. Kasi nga, according to Congressman Tiangco, may promise na pundo. Kaya, yung mga gustong magkaroon ng pundo, pirma naman kahit hindi na binasa. And then, last minute na, last hour, last day of session ng Senado, isinubmit. Oh, hindi inapura. Sabi ng speaker, ang inapura daw ang paglilibing. <laughs> Inapura yung paglibing o pag-archive, inapura. Kasi gusto nila, hintayin pa daw ang ano, hintayin pa daw ang desisyon o ruling ng Supreme Court sa motion for reconsideration. Anyway, nagsasaya kami ngayon, mga nagmamahal sa mga Duterte, samantalang ang kabilang kampo, loyalista, Kakampink, mga makakaliwa, nagdurusa. Sorry na lang. See you next year. Oh, so, again, Auntie Claire, nasa Davao ngayon si VP Sara, nag-i-enjoy sa kanyang panalo sa <laughs> kay Tamba at mga kongresista. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa channel na ito. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon. Ang sweldo natin <coughs> sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo naman itong tribong ito ng mas maayos na tahanan. Panoorin nyo ang video na ito.
Mao na ni ang yero, abot na gyud kadtong itabang sa mga tao nga nagkinahanglan og tabang kadtong mga daot na ilang balay. So mao na ni siya, 450 ka yero ang gi-deliver. So mao na ni sila ang matagaan og yero.
Paano ka nakatabas?
Mao na ni sila ang matagaan.
Salamat sa Ginoo nga gitagaan mi ni Sir, lagi nang tagianan. Salamat kay sir. Salamat kayo.
Salamat kayo sinabang nga nakatagrag yun.
Hinaot unta nga
Madugangan pa.
Tagaan siya panalangin.
Oo, pig apasa din yan sa kangin. Ato na kulang sa lansa. Palit ang sa lansang ba mas siguro baka sa lansang mo ba para
<laughs>
Sana diya ka ay mabadjitan anay sindiya.
Kanang malipayon ba nga?
Makatop na gid mi kay na-prepare nila ang atupan.